Mahuhulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ano ang pangunahing layunin ng kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight? C C. Ibenta ang Pilipinas sa Estados Unidos. Sino ang pumirma ng kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight para sa Estados Unidos? A. William McKinley. Ano ang naging epekto ng kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight sa Pilipinas? B. Naging kolonya ng Estados Unidos ang Pilipinas. Bakit hindi sumang-ayon ang ilang Pilipino sa kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight? Dahil sa pang-abuso ng Estados. Ano ang tawag sa kasunduang ipinagkanulo ng Espanya sa Pilipinas sa pamamagitan ng kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight? Session. Sino ang kinatawan ng Pilipinas sa kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight? A. Emilio Aguinaldo. Ano ang naging resulta ng kasunduan sa Paris sa soberenya ng Pilipinas? C C. Ibinenta ang soberenya ng Pilipinas sa Estados Unidos. Ano ang naging basehan ng Estados Unidos sa pag-angkin sa Pilipinas matapos ang kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight? B. Mandato ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Sino ang hindi pumayag sa kasunduan at itinanggi ito sa harapang Tratado ng Paris? Emilio Aguinaldo. Ano ang nangyari sa Pilipinas matapos ang kasunduan sa Paris, eighteen ninety-eight? C. Naging kolonya ng Estados Unidos. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.